Kapag may sakit, walang tutulong.
Sa Makati, gamot at ospital, libre sa mahihirap.
Gusto kong makapagtapos, walang tutulong.
Sa Makati, libreng edukasyon hanggang kolehiyo.
Gusto ko konting aruga sa aking pagtanda. Walang tutulong.
Sa Makati, lola at lolo, todo-todo ang benepisyo.
Ganito kami sa Makati. Ganito sana sa buong bayan.
Maligaya, maunlad, masaya. Yan ang Makati.